Hello 18! Welcome back to my channel. Isang komento ang nakahuli sa aking atensyon at mata. Ito nga sabi ng isang 18 sa komento niya sa YouTube video about SB19 sa Music Bank na based sa Korea. Nagkomento siya at nagsuggest na wag nang bumoto ang 18 sa parating na Music Bank sa Korea dahil useless pa rin, dahil hindi panalo. Hindi mananalo ang SB19 dahil ito ay Korean entertainment. Ang SB19 ay P-pop, hindi Korean. Kaya naman wag nang bumoto daw dahil pinipirahan lang. Because the more 18 to vote, the more voters, the more money ang papasok sa Music Bank. Katulad na nangyari sa Asian Artist Awards, maraming bumoto sa SB19. Up and down ang labanan, low at high. Subalit, sa huli, talo ang SB19 kahit maraming bumoto sa SB19 as Idol Champ sa Asian Artist Awards. Kung exposure naman ang pag-uusapan at mag-perform ang SB19 sa Music Bank, malabo mangyari. Dapat confirm muna. May confirmation na talagang mag-perform ang SB19 sa Music Bank. Katulad ng Asian Artist Awards ay may confirmation this December mag-perform ang SB19 at may exposure. Pero ang Music Bank, walang confirmation. Walang date na mag-perform ang SB19. Okay lang talo ang SB19 sa Asian Artist Awards Idol Champ dahil mag-perform sila, may exposure na kapalit. Pero sa Music Bank, hindi pa sure, wala pang date na mag-perform ba o mag-guest ang SB19 sa Music Bank na nakabase sa Korea.